Ulam niyo.
So yun guys, tapos na nating asin. Tapos yung ating ingredients yan, oh. Lagyan natin. Alright guys, good evening. At welcome na naman sa panibagong vlog. For today's video guys, ay maggagawa na naman tayo ng kinilaw. <laughs> Bumili ako ng bangus sa palengke. Ayan. Papakita ko sa inyo guys yung ating kikilawing bangus. Alright, let's go. So ito na guys, yung ating kikilawing bangus. Ayan o. Pinahiwa ko na doon sa palengke guys. So i-slice ko na lang siya para magiging yung cubes cubes. Alright, let's go guys. So samahan niyo ako pag slice nito. So guys, slice na natin. Ayan. So ganito lang pag-slice yan guys, oh. Para yung tinik. May tinik kasi ito guys. Yung tinik kasi niyan, pag ganun. Kaya pag in-slice natin, yan, pag ganyan ang tinik niyan guys eh. Kaya pag i-slice natin, pag ganun, para yung tinik niya maputol. Yan oh. Tumutunog yung mga tinik guys eh. Alright, see. Tapos iwain natin yung ganyan guys, cubes, cubes. Yan. Yan, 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 yan. Oh, lumalagot ng tinik guys eh. So yun guys, tapos na natin hiniwa. Ayan. So, babandihan na natin ng mainit na tubig yun guys para yung kanyang karne tumigas. Alright, let's go. So yun guys, habang nagpakulo tayo ng mainit na tubig, maghiwa muna tayo ng ating ingredients. Yan o. Luya. Hiwain na natin guys yung luya. Ayan. Hiwa luya. Tapos, chop-chopin natin ng maliliit guys. Yung luya, chopin maliliit.
Ano ako eh.
Yan.
Eh, kaya ka na dun eh. Kumakain ka na tayo nito.
Yes.
Kasi niya, hayop niyo.
Huwag na. Nagkali ko sa kami nila.
Hello.
Pinapakain papa niya.
So yun guys, yung luya. Ito naman, yung kamatis. Iiwain din natin ng maliliit.
Tagaan mo sa ano, wifi. Ang dali mo. Uy, tanggalin mo sa ano doon. Ang password mo dito.
Yung sili natin guys, yan o. Sili, siling pula. Yan. Para anghang talaga.
Ha? No?
Lagay mo.
2008. 2008.
Ibalik mo doon niya, di ba?
Sa akin wala pang password.
Yan. Sibuyas.
Nangyari dito.
Natanggal na agad yung
Yan na guys, yung ating ingredients.
Ay, yun ko.
Yan. So, bandian na natin to guys. Tara, samahan niyo ako.
Saan?
Yan guys, ito na mainit na tubig oh. So, bandian na natin. Buhusan lang natin yan guys. Oh. So, yun na guys yung resulta oh. Yan oh. Ting puti na no. Alright.
A few moments later.
So yan guys, lagyan natin ng timpla. Asin, yan oh. Asin. Tapos yung ating ingredients yan oh. Lagyan natin. Halo-halo na yan dyan. Tapos yung suka. Ayan. Suka natin. Alright. Yan guys oh. Ang sarap nito guys. Woo! Laway na naman ng mga hilig sa kinilaw. Ayan. So titikman natin guys. Ito guys, ano? Tikman natin. Oh. Ah, sarap talaga. Iba talaga pag kinilaw guys. Napakasarap. Isa pa.
Hindi mo sila yun. Dandahan sa ano eh.